Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Tuesday. Martes na po tayo mga kaabante. Welcome sa Lusob Probinsya. At sana po'y nasa ayos lang kayong kalagayan o sa inaayos na kalagayan. <laughs> Ha? Mabuti na yung ayos kaysa sa inaayos. Baka magka-problema pa eh. Ah, kamusta po ang inyong gising? Kamusta po ang inyong bangon today? Hanap buhay pa rin. Siyempre, dapat lang dedikasyon at commitment importante. Excellent! Palagi. Ngayon po araw na ito, unahin natin ang mga headlines.
Headlines.
Konstruksyon ng dalawang expressway sa Batangas at Cavite, pinaplantsa na.
Probinsya Headlines.
Mga P D L o yung tinatawag kong Persons Deprived of Liberty ng Puerto Princesa City Jail, sinanay sa paggamit po ng automated counting machine.
Probinsya Headlines.
Dating rebelde naman, sumuko dyan sa bahagi po ng Oriental Mindoro.
Probinsya Headlines.
At samantala, ito, palarong panlalawigan sa Masbate. Uy, maganda to. Sana may update din tayo. O, marangkada na!
Probinsya Headlines.
Yan po ang mga headlines sa Lusob Probinsya, mga kaabante, ngayon pong araw ng Martes. Mainit, makulimlim, depende sa panahon, ho? At least generally ay good fair weather naman today dito sa Metro Manila. At uh, Martes, bawal ang uh, tres at kwatro sa coding. Doon sa mga nasa sasakyan, nakatutok sa atin online or on air sa Abante Radyo. Uh, may window hour naman hanggang bago mag alas singko mamaya.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan po mga suki namin at mga bagong tagapakinig na subaybayan po ang mga balita, hindi lamang sa radyo, pwede rin po sa dyaryo. Uh, bili lang kayo palagi everyday ng Abante Tonight, mabilis sa balita. At gayon din ang uh, Abante, isa sa mga nangunguna pong tabloid sa Pilipinas. Una sa balita. At siyempre sa D W A R Abante Radyo, ang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose trenta y nuwebe ang oras. Kung kami po ay may may paglilingkod sa tanan, ay connect lang po kayo sa SOCMED accounts namin. At siyempre sa iba pa mga paraan para makarating sa Dawar o D W A R Abante Radyo. Ang uh, tampok nating syudad ngayon ay ano kaya?
Tampok Syudad. Syudad.
Uy, maganda to, magkalapit. Kahapon po, eh, tama ba, Lipa? Ah, tama, Lipa, uh, Ogie, no? Hindi pa tayo nagkaka-Alzheimer, wag naman sana. Tanda pa namin yan, kahapon lang yan. Lipa kahapon, ngayon naman po mga kaabante ay Lucena City. Ang Lucena City po ay matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon, uh, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Calabarzon. Ang Lucena City ay isang syudad na matatagpuan sa probinsya ng Quezon. Hani, ang treinta y tres na barangay ay pinamumunuan po ng Lucena City. thirty-three barangays within the jurisdiction of Lucena City. Ang uh, mayor po ng uh, Lucena ay si Mark Don Victor Alcala. Okay, batang-bata pa yata ito kung hindi ako nagkakamali. Si Mark Don Victor Alcala. Ang kanya pong vice mayor ay kaapelido niya. <laughs> Madalas naman ganyan, napansin nyo ba? Uh, sa mga bawat syudad, bawat probinsya, eh, magkakaapelido talaga. Opo, ang naglilingkod. Uh, hindi naman ano, hindi naman uh, pangit ang ginagawa nila. Naglilingkod po sila. Ayan. Ang Vice Mayor ni uh, Mayor Mark Don Victor Alcala ay si Vice Mayor Roderick Alcala. Alcala. Ayun, ang lingwahe dyan sa Lucena ay siyempre Tagalog na Tagalog. Kung gusto nyo ng palaliman ng Tagalog, eh, maliban sa amin sa Mindoro, Batangas, eh dyan na sa Quezon. Ano? Para po kahit paano eh, magkaintindihan talaga. Yan ang Tampok Syudad Today, Lucena.
Tampok Syudad.
Aba, naka-standby na lahat ng uh, mga provincial reporters namin dito sa Luzon, Visayas at Mindanao today. Ah, wag ho kayo mag-atubili kung may gusto nga palang pamati ng happy birthday, ha. Ipadala nyo lang din sa amin. At buong pusong tatanggapin niya ni Joanne, sa ni Jesse. At lahat po ng mga impormasyon o public service announcement, welcome sa Lusob Probinsya.
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin, buwan naman ng report, alas dose kuwarenta y uno na, non-government organization o N G O sa Bicol na nawagang magtulungan lahat ng sektor para sa edukasyon po ng mga kabataan. Napakaganda. Umabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report.
Ma'am Rosas, go!
Kabady, naalarma na ang Educo Philippines, isang aktibong non-government organization dito sa Bicol na maaring isa lamang sa bawat sampung mag-aaral sa primary o elementary ang makakatapos ng pag-aaral dahil, dahil sa iba't ibang emergency crisis na nararanasan sa mundo kung saan two hundred twenty-four million na mag-aaral at adolescents ang apektado. Pitumpu at dalawang milyon sa mga ito ay out-of-school youth. Kung sa Bicol Region ay mayroong twenty-five thousand six hundred twenty-three na mga elementary at secondary learners na naapektuhan ng mga bagyo tulad ni Kristine at Pepito noong twenty twenty-four dahil sa mga nasirang pasilidad tulad ng classrooms, mga libro at sariling tirahan mismo. Ayon sa datos ng DepEd Bicol, nakakaalarma niya ito ayon kay Wesley Ala, Communication at Advocacy Officer ng Educo. Ang pahayag ay ginawa kaugnay ng observance ng International Day of Education. Nananawagan ng Educo Philippines dito sa Bicol sa lahat ng sektor at stakeholders ng collective action mula sa local governments, mga partners na tiyaking bawat bata ay mabigyan ng buhay na may dignidad, lalo na ang makapag-aral.
Tatlumpung taon nang nakipag-collaborate ang Educo sa Bicol kaugnay ng advokasiyang Education Heals. Kasama sa, sila sa mga aktibong N G Os dito na rumisponde noong twenty twenty-four sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at masamang panahon dulot ng shear line.
Miss Rosas, may ano naman, may tumugon naman na sa kanilang panawagan so far?
Ako, sana ngayong first quarter meron na, pero mahigpit silang nakikipag-collaborate ngayon sa Department of Education, Kabady.
Oo. Okay, thank you, Rosas.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Inyo po napakinggan, buhat sa Abante Radyo Bicol, alas dose kuwarenta y kwatro. Ang number one tabloid, di lang po radyo ha, T V na. At uh, Abante Teletabloid, mapapanood nyo rin kami. Sky Cable Channel eighty-five, Aling Pepang. Uh, tama na yung ano, cellphone, radyo muna.
Abante Radyo Live Report.
Sakit na daw ang uh, mata ni Aling Pepang, pero cellphone pa rin ang cellphone. Pangklase. Uh, lumuluha na eh. Ang uh, mga preso dyan sa Puerto Princesa City po ay maganda ang nangyari. Yung mga preso dyan ay uh, sinanay po sa paggamit ng uh, A C M. Kanina, nasa isip ko paggamit ng A T M eh. Mas maganda sana kung doon sinanay, ano? <laughs> Ha? Grabe ka, buddy. Ito na lang, automated counting machine. Yan ang relevance ngayon. Umaabante sa balita, Abante reporter Romy Luzare.
Lusob Report.
Romy,
Yes, tinuruan na nga ng COMELEC Puerto Princesa City ang mga person deprived of liberty sa ilalim ng Bureau of Jail Management kung paano gamitin ang automated counting machine na nagagamitin sa midterm election. Ipinasubok rin sa mga P D L ang pagsubo ng balota sa machine na, mga, na mismong sila ang gumawa upang hindi kabahan sa pagdating mismo ng halalan sa Mayo. Ng piitan sa Palawan ay tinuruan na ang mga P D L sa paggamit ng uh, automated counting machine na bahagi pa rin kasi sila ng buboto <clears throat> sa darating na eleksyon. Inaasahan ng COMELEC na wala nang aberya pa sa mismong araw ng halalan para sa mga P D L na magkakaroon na ng pagkakataon na makapili ng gusto nilang maging leader ng siyudad at bansa.
wala namang ano, bumagsak sa pagtitraining na yan.
Wala naman kasi inisa-isa. Sa bagay, pwedeng isa-isa yun kasi yung mga P D L natin, iilan din lang naman sila yung uh, uh, buboto, konti rin lang.
Ah, konti lang.
Hindi sila talagang lahat kasi pag hindi ka registered, hindi ka makakaboto. <laughs> Yun din yun.
Oo, oo, oo.
So,
Paano nga pala, curious lang ako, uh, Romy, uh, kapag ka ganyan sa kulungan sila, may pumupunta rin dyan na nangangampanya pag campaign period na?
Yun ang uh, kaabang-abang kung paano nga sila kakampanyahin. O ba, <laughs> o baka yung mga, yung mga, papaano nga, yun nga, papa, papasok ba sila para kausapin sa loob?
Oo. Paano kaya yun, no? Oo. Oo, magsasalita ka din sa stage nila dyan o bahala na si, ano, bahala na yung hepe.
Kasi, oo. Mm, yun nga, kung papaano or ano ba.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oo nga, oo nga. Sige.
Ayun, yun ang abangan natin.
So, abangan natin yan, ha. Kala ko kanina sa A T M si nanay sila.
Mm. Kaya nga.
A C M pala. Si Missus sanay na sanay sa A T M, eh, ano?
<laughs> Hindi, hindi P C, A T M, yun.
Ha? Oo. Romy, ingatan ng A T M, ha? Thank you. <laughs> Uh, oh, oh, unless automatic transfer to Missus siya.
<laughs> Ingatan. <laughs> Yun lang.
Mm-mm.
Yun lang.
Um, thank you, Romy.
Thank you. Ako si Romy Luzares ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Romy Losares, sa inyo po napakinggan buhat sa Abante Radyo sa Puerto Princesa sa Palawan. At uh, nakakamiss din ano, ang Palawan kahit papaano sa mga panahon ito na medyo umiinit-init na rin ang panahon, no? Uh, mga beaches nila dyan, ha? Kaya importante na mapag-ipunan namin to ni Jan. Makapag uh, El Nido o Coron man lang kami, uh, kahit mga isang gabi lang, no? Sayang naman pala. <laughs> Huwag isang gabi lang, sama natin si Ogie. Uh, oh, ang tagal, naririnig ko na talaga to, ang tagal na yung team building, no? Parang ano, parang last year narinig ko rin yung team building. Tama ba? Sa Amanpulo tayo o sa Palawan lang? Sa Coron, ano? Oo nga, ano? Dapat talaga may mag-sponsor nito eh. Ewan ko lang kung nakikinig si ano, si um, uh, may nakikinig sa atin ang gusto mag-sponsor ng team building dati. Uh, senador eh. Oo, oo, kaya lang, uh, ewan ko lang kung hindi pa nagbabago yung panahon, yung uh, kanyang isip, no? Tatawagan mo na kaagad. Mamaya, next time na lang muna. <laughs> Paano pa nag-team building tayo nito? Wala nang uupo dito. Ha? Wala nang tatao dyan sa kabilang kwarto. Ah, pwede. Sabado, Linggo, no? Pwede. Sige. Ah, maganda sa Palawan mag-team building eh. Talagang wala nang uwian. Pagdating mo, wala ka na rin trabaho. <laughs> Oh, napakaganda po ng mga panahon ito sa mga kumpanya na magsa-summer. Siyempre, uh, once a year dapat talaga may team building eh. Uh, yung rapport, yung alam niyo na, yung camaraderie, uh, nagsuggest ang lolo nyo, no? Uh, kaya kami may basketball bonding kami dito weekly hanggat maaari. Uh, yung mga uh, naglalaro ng basketball sa Abante Radyo at saka sa Bilyonaryo News Channel. Meron kaming a little bonding. Importante po yan, di puro trabaho mga kabante.
Alas dose kuwarenta y nuwebe, palarong panlalawigan sa Masbate. Umarangkada na. Maabante sa balita si Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report.
Go, Edwin!
Yes, kabady, magandang tanghali. Muling uh, masisilayan ng Provincial Athletic Selection Meet twenty twenty-five na dati ay palarong panlalawigan kung tawagin dito sa Masbate. Sa bayan ng Cawayan ito ginaganap dahil sa potensyal na sports arena at hindi congested partikular sa mga daan mula National Secondary Road at mga kalsada ng munisipyo. Keynote speaker si DepEd Regional Director Gilbert Sadsad ng Region five sa ginanap na kick-off ceremony na dinaluhan ni third District Congressman
Sino? Okay, naputol lang saglit po mga kabante ha. Uh, binabanggit kasi niya yung pangalan ni Congressman, naputol bigla. Saglit lang. Alas dose singkwenta.
Probinsya Headlines.
Edwin, magre-reconnect kami sa iyo ha. Samantala mga kabante sa Cordillera po, bahagi ng Probinsya Headlines, nasa siyamnapu't walong porsyento na ng mahigit sa two thousand three hundred na kilometrong kalye sa Cordillera Administrative Region o C A R. Ang good news, sementado na! Ayon kay Department of Public Works and Highways Regional Director Engineer Gaddafi Tanggol, malaking bagay po ito sa paglalakbay sa iba't ibang probinsya nang hindi na kinakailangan pumunta muna sa ibang rehiyon. Kaya't umigsi yung oras po ng biyahe o, uh, papunta sa iba pang lugar sa Cordillera. Dahil dito mas naging madali ang pamumuhay ng mga residente ng anim na probinsya dyan at saka dalawang lungsod. Idagdag pa po yung magandang dulot nito sa ekonomiya. Buhay na buhay, aktibo. Maliban dyan, sinabi ni Tanggol na nakompleto na rin po nila yung konstruksyon ng mahigit sa sixty-eight thousand linear meters ng flood control structures. Ito ay bilang suporta po sa sektor ng agrikultura at sa matatag na supply ng kanilang pangangailangan.
Abante Radyo Live Report.
Standby lang kayo sa Masbate ha, sa panlalawigang palaro na ginaganap po dyan. Punta muna tayo sa Abante Radyo Calabarzon. Ang konstruksyon naman po ng dalawang expressway sa Batangas at Cavite. Ay nako, good news din ato. Pinaplantsa na. Maabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo!
Pinaplantsa na nga ang mga detalye para sa konstruksyon ng dalawang bagong expressway na inaasahang magpapabilis sa biyahe ng mga motorista sa pagitan ng Batangas at Cavite. Itong nakaraang Sabado, personal na dinaluhan ni Batangas Governor Hermilando Mandanas ang public consultation para sa San Miguel Corporation Nasugbu Bauan Expressway Project sa Balayan, Batangas. Kasama nito ang ilang opisyal na pamahalaang panlalawigan ng Batangas upang talakayin ang mga mahalagang aspeto ng proyekto sa harap ng mga kinatawan mula sa iba't ibang barangay ng Balayan. Ang proyekto ay naglalayong mapabilis ang biyahe at mapabuti ang konektibidad ng mga bayan sa Batangas at Cavite. Kapag natapos na itong Cavite-Batangas uh, Expressway o C B E X, na may habang twenty-seven point zero six kilometers ay makukonekta ito sa Silang Aguinaldo Interchange ng Cavite Laguna Expressway o itong CALAX na patungong Nasugbu, Batangas. Samantala, ang six point, ang sixty point nine kilometrong N B E X naman ay magdudugtong sa Nasugbu at Bauan, Batangas. Inaasahang magiging thirty minutos na lamang ang biyahe mula sa Batangas hanggang Cavite gamit ang mga bagong uh, expressway na ito. Sinasabi ng proyektong ito hindi lamang magpapabilis ng transportasyon, kundi magdadala rin ng malawakang kaunlaran pang ekonomiya sa nasabing rehiyon.
Pati pala ikaw, mapapabilis na rin yung pagpunta mo rito kung sasakali, Nilo.
Ako, si Nilo Del Yes, uh, oo, kabantin nga buddy. At uh, itong uh, uh, itong uh, Batangas, Laguna, Cavite, eh, talagang magiging maluwag na palagay ko ang daloy ng trapiko.
Mapapabilis, oh.
Lalo siguro kapag uh, itong papunta naman dito sa Quezon ang natapos na. Na ngayon ay uh, parang bago mag-Pasko, bago matapos ng taon ito ay mag-o-open na.
Mm. Anong status?
Itong uh, hanggang uh, Lucena City na dudugtong, oo, dudugtong dyan sa may bahagi ng Santo Tomas, Batangas.
Mm-hmm. Lucena. Okay, very good. Thank you, Nilo.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Balikan kagad natin sa pagkakataon ito. Okay na po yung uh, palarong panlalawigan sa Masbate. Umaabante at nagbabalik ulit sa balita si Abante reporter Edwin Gadia. Uh, Kabanting Edwin,
Yes, Kabanting Buddy, magandang tanghaling muli. Muling masisilayan ang Provincial Athletic Selection Meet twenty twenty-five na dati ay palarong panlalawigan dito sa Masbate. Sa bayan ng Kawayan ito ginaganap dahil sa potensyal na sports arena at hindi congested partikular sa mga daan mula National Secondary Road at mga kalsada ng munisipyo. Keynote speaker si DepEd five Regional Director Gilbert Sadsad sa ginanap na kick-off ceremony na dinaluhan ni third District Congressman Ant-, uh, Wilton Co at iba pang opisyal ng lokal na DepEd at mga L G U. Paunang sampung libong piso ang bumulaga sa Cluster six na pinakawalan ni Director Sadsad dahil sa nakitang disiplina, maayos na formation sa presentation of athletes at napanatili ang kaayusan ng kupunan sa arangkada ng palaro. Sa isang interview ay pinaalalahanan ni Regional Director Sadsad ang mga atleta ng palaro na panatilihin ang lakas ng patas na tunggalian at maging bukas sa kararatnan ng pakikipagkompetisyon.
wala ka bang ano, uh, kamag-anakan na sumasabak sa meet na yan, Provincial Sports Meet?
Ako si Edwin Gadia. Uh, meron mga distant relative Gadi.
Meron? Ah, distant relatives na, oo. Sige, thank you so much, uh, Ka Edwin.
Mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Mabilis din po ang oras, apat na minuto na lang mga kaabante at uh, alauna na kagad at uh, unahin muna nating tingnan at silipin, sinimulan natin kahapon ang probinsya headlines ng Abante Tonight.
Mga estudyanteng hinimatay, Sosko Giliw sa dance competition po ito. Report yan ni June Mendoza, nangyari sa may Tantangan, South Cotabato.
Probinsya Headline.
Ito naman, pasintabi sa termino, Nene, minanyak ng jowa ni nanay. Report ni Rosa Solarte, nangyari naman po ito sa may Albay.
Probinsya Headlines.
twenty-four bahay nilamon ng apoy. Report yan ni Ronilo Dagos. At sa may San Pedro City po ito nangyari.
Probinsya Headlines.
At di baril na rumampa sa Karnabal, Sir uh, Sikyo, Calaboso. Sa report ni Randy Minor sa Laoag City. At basahin niyo po ito ha. Probinsya seksyon ng Abante Tonite News ngayon.
Probinsya Headlines.
Sa iba pang balita, Maguindanao del Sur naman, na kalipas po ang mahigit pitong dekada, seventy years. Tama ba? Sa wakas, nagkaroon na rin po ng lakas ng loob ang isang lolo na magpatuli. Ba't naman tinawanan nyo ay naglakas loob na nga yung mama? After makalipas po ang mahigit pitong dekada, sa wakas sa Aling Pepang, nagkaroon na rin po ng lakas ng loob ang isang lolo na magpatuli. Ang setenta y siyete anyos na taong gulang na si... Uh, ala, hindi pinangalanan para hindi nga naman mahiya si lolo. Ang seventy-seven years old na lolo sa Maguindanao, Maguindanao del Sur ay pinakamatanda po nagpa-circumcise kasabay ng ginanap na medical outreach program. Usong-uso po ulit itong mga libreng tuli ngayon eh. Magsa-summer, ano po. Ayon sa matanda, ngayon lamang siya nagkaroon ng tapang na magpatuli dahil libre ang serbisyo. Si Lolo ay tumanggap ng thirty thousand pesos pa na financial assistance mula sa provincial government. Ganon, maliban sa nasabing may edad na, mayroon din isang kwarenta anyos na magsasaka ang nagpatuli rin at tumanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaang panlalawigan. Ibig sabihin, huwag ka magpapatuli para meron kang cash assistance. Pambihira naman. Ganun ba yun? Ala, ay maraming hindi na nga dadaan sa labahan re. <laughs> Ha? Ay bibigyan ka ng thirty thousand pesos eh pag ikaw ay hindi tuli. Ayos yun ah. Ganda ng balitang yun. Na iba naman tayo.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday! Today ay my birthday. Sino may birthday?
Happy birthday!
Sa listahan ko ngayon ay birthday ni Ma'am Malik. Nako, happy birthday, Ma'am Malik.
Happy birthday!
Cirilo Yambao, happy birthday. Kamusta na ang basketball career?
Happy birthday!
At uh, siyempre, uh, binabati ko lang personally ang ating kumpare, si Manong Oka Orbos. Hi, Attorney uh, Oscar Orbos. Manong Oka, happy birthday po sa inyo. Ha?
Happy birthday!
Regards. At siyempre kay Dempsey Charles Cacheco, John Russell Valencia, Sergi Howe, at Janice Latikman. At dyan sa Palawan, si Ronnie Saplot. Happy birthday, Ronnie.
Happy birthday!
May you have many more blessings to come.
Abot pa ang Palawan, di na? Okay, saka na muna. Ah, huwag kalimutan po ang lahat ng programa namin sa D W A R Abante Radyo. Magaganda naman po ito na hanay ng mga programa. Ah, huwag nyo lang kakalimutan din at nais namin i-promote in particular yung Marisol Academy tonight. Uh, Tuesdays and Thursdays po yan, eight P M to nine P M. Ito yung magulong masayang classroom para sa entertainment at showbiz news na inyong kinakailangan everyday. Alam nyo na ba ang latest kay Kris Aquino? Oh, yeah, mga ganyan, di ba? Alam nyo na ba ang latest kay uh, uh, John Mayton? <laughs> Ha? Baka hindi nyo pa alam ang latest kay... Uh, oh, alamin nyo kay Roldan natin, kay Romel, kay Mildred at kay Rodel. Apat po sila. Napakasayang riot yan, mga kaabante, ha? Every day, ay huwag kalimutan po ang Lusob Probinsya at ang weekend edition natin, one to two naman pag Sabado. Hanggang sa muli, ako si Buddy Oberas.
Thank you!
Pasyal muna tayo siyempre.
Pasyal Probinsya.
Mabilis lang to, yung Saint Ferdinand Cathedral, mga kaabante. Ito po ay makasaysayang simbahan sa Lucena City. Yan, o, ganda ng loob. Uh, anong Panama ng uh, San Agustin. Halos parehas lang ang dating. Isa po ito sa mga pangunahing pook dagdag sa kultura at relihiyon ng lungsod. Cathedral na yan ay kilala sa magandang architecture, pagpapakita ng classic na estilo ng simbahan at pwede niyong pasukin anytime. Simbahan po ay may malaking harapan, may matataas na haligi at disenyo ng mga arko. Sa loob naman yung altar magarbo, mga stained glass window at uh, makukulay detalyado pong dekorasyon, pati ang mga relics may kaugnayan po sa kasaysayan ng simbahan. Bukod sa pagiging isang lugar ng pananampalataya, ang Saint Ferdinand Cathedral ay mahalagang simbolo ng kultura at kasaysayan dyan sa Lucena. Pasyal na po kayo dyan kung may chance.
Pasyal Probinsya.
Hanggang bukas, maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas.
Thank you! Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.